Today's video ay eto. So, nung bata ka pa, paano mo na-realize or paano mo na-realize na mahirap kayo? Sige nga, comment down below. 'Di ba? Ako ano, paano ko nalaman na mahirap kami nung bata pa ako kasi nakakabili lang kami ng damit once a year lang, tuwing fiesta lang. Tapos, may times pa na kumakain kami ng tawag nito, um, tag isa-isang sasandukan na kami lahat para makakain kaming magkakapatid. Tapos, ano pa ba? Madami, madami guys. Tapos, um, siyempre hindi, hindi mabigay ng mga magulang namin yung mga gusto namin. Kahit simpleng bagay lang. Diba? Yun. Yun yung na-realize ko na sobrang hirap namin nung bata pa kami. Yun lang.